Pamilyar ba kayo sa punong ito? Kadalasang tinatawag na puno ng kapok o puno ng bulak. Subalit batid mo ba na ang mga bunga pala nito na madalas kinokolekta bilang palaman sa mga unan ay makakain din pala? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga kakaiba pa palang gamit at pakinabang sa tao ng puno ng kapok o ng kapok tree. Dahil kung marami nito sa inyong lugar, ay marapat na malaman mo ito para iyong mapakinabangan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang kapok o puno ng bulak ay isang tumataas na uri ng puno sa hanay ng Malvaceae family. Native ito sa bansang Mexico, Central America, at gayon din naman sa Asia at Africa. Ang punong ito ay kilala sa ibang katawagan bilang silk cotton tree, kabu-kabu, kekabu, o kapok tree. At may binomial name na Ceiba pentandra. Binansagan itong kapok dahil sa mga bulak na maaaring makuha sa mga natutuyong bunga nito na kadalasang ipinapalaman sa mga unan, lalo na nga sa mga probinsya. Tumataas ang puno ng kapok hanggang 73 metro at minsan ay 77 metro na siya ngang naitalang pinakamataas na puno nito na matatagpuan sa Afrika. Ang mga bulaklak ng kapok ay mainam naman na pinagmumulan ng nektar para sa mga bubuyog at mga paniki. Subalit maaari mo rin palang kunin, i-blanch upang kainin. Ang mga bunga naman nito ay naglalabas ng mga puting fiber o bulak sa tuwing ito ay matutuyo na. Ang bulak na ito ay madalas kinokolekta para ilagay sa mga kutson, sofa at sa mga unan. Bago pa nga nadiskubre ang mga synthetic na materyales. Ang mga buto naman nito ay mayroong tinataglay na essential oils na mainam palang ginagamit sa paggawa ng sabon at ilang mga pataba o fertilizer.
Subalit batid mo ba na ang bata pa palang bunga nito ay makakain din pala at may lasang maaaring maikumpara sa lasa ng okra? Madalas itong isinasawsaw sa chili sauce o kaya naman ay iginigisa at maaari ding pakinabangan kahit ito ay hilaw pa. Mayaman ang kapok sa mga mineral katulad ng antioxidant properties nitong taglay at sa pagiging nitong isang anti-diabetic. Mahusay din ito sa mayroong diarrhea at mabilis na nagpapahilom ng sugat. At syempre marami rin itong magandang dulot sa pagtulog kung ito naman ay gagamitin mong bilang palaman sa inyong mga unan. Kaya kung may mga puno ng kapok sa inyong lugar, ay mayroon ka ng idea. Ikaw, ngayon mo rin lamang ba narinig na pwede palang kainin ang bunga ng kapok? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakakita ka na ba ng puno ng kapok o puno ng bulak? Isang kapaki-pakinabang na puno dito sa atin sa Pilipinas sapagkat madalas nga ay ginagawa itong unan. Ngunit ilan lamang ang nakababatid na maging ang punong kahoy na ito ay mayroong bertud o mutyang tinataglay. Ang mutya ng kapok. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga ba makukuha ang mutyang ito ng kapok at ang mga tinataglay nitong bisa at mga kakayahan. Ano nga ba ang mutya? Ang mutya o bertud ay isang bagay sa anyo ng bato. Isang espesyal na bato na namuo sa loob ng mahabang panahon. Ito ay maaari ngang makuha sa mga kuweba, sa mga hayop, sa puno, halaman at maging sa kalikasan. Ito ay espesyal sapagkat nagtataglay ito ng mga enerhiya o bisa mula sa pinagmulan nito. Subalit marapat na ikaw mismo ang makakuha nito o makasumpong. Kung sakaling ito man ay bigay lamang sa iyo, marapat na ito ay ikonsagra upang maalis ang ilang mga negatibong elemento o enerhiya na maaring na-acquire nito along the way o buhat sa pagpapasalin-salin nito sa mga tao. Ang mga mutya rin na buhat sa kalikasan ay mainam na magagamit bilang pampaswerte, proteksyon sa pagninegosyo, personal na magnetismo, karisma at good luck sa inyong social life.
Kaya marami nga ang nagkaka-interes dito. At batid mo ba na maging ang puno ng bulak o mas kilala nga natin bilang kapok ay may bertud o mutya din pala? Ang kapok ay isang uri ng tumataas na puno at namumunga ng animoy mga hugis diamante. Naglalaman ito ng mga bulak o ng mga mapuputing bulak at ginagamit ngang palaman sa unan kapag ito ay natuyo na. Ito ay mayroon ding mga maitim na buto na agad nyo ngang mapupuna. Subalit hindi ito ang mismong buto o bertud na tinutukoy ko, kundi ang mga puting bato na hugis buto na na-fossilize o naging bato sa paglipas ng panahon. Kaya kung sakaling makasumpong ka nito ay iyo itong kunin at ingatan, sapagkat ito ay mainam na panghatak ng swerte sa buhay, career o sa pagninegosyo man. At maaaring magtaboy ng mga negatibong enerhiya sa paligid ng may tanga nito. Pinaniniwalaan rin na naghahatid ito ng karisma o agad ka ngang magugustuhan ng mga tao sa iyong paligid. Ibalot lamang ito sa bulak at sa pulang tela at marapat na lagi mong dalhin. Kaya naman next time na kukuha kayo ng bulak ay pagmasdan mong mabuti kung mayroon ba itong tinataglay na mga puting bato, unang tinatawag na mutya, sapagkat ito ay napakabihira lamang kung inyong makita. Ikaw, naranasan mo na rin bang gumamit ng unan na gawa sa bulak o sa kapok? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.